So guys, for today's video guys, kami mag-iihaw-ihaw lang namin tropa. Gawa nung Sabado ngayon, walang pasok. Pa-party-party sa malamig na ano guys, negative ano ngayon, negative 4. Ayan guys, ang ihaw namin ah. Ayan.
Yung uling.
Yan ang uling para sa ihawin guys. Ayan. Oh, di ba? Saan ka pa? Anong luto na? Guys, para sa dinukdukan. Dudukdukin ka. Dapat makadukdok ang bumili ninyo. <laughs> Ay, kung hindi lugi. <laughs>
Bonita.
Bonita. Guys, oh. Ayan. Mabilis na naman magtubig yan. Ay, maganda yun. Mamantika.
Ito pa eh, ayusin mo ito. Ito nga.
Ano ba? So, ito na nga guys. Ayan na yung aming dinakdakan. Oh, di ba? Ikaw na lang ang kulang.
Dinakdakan.
Sa lamig ng panahon guys, negative 4. Dito sa tingnan mo lang parang wala. Pero kita mo na yung mga kahoy guys, wala nang dahon sa sobrang lamig. Ayan guys. Kaya kailangan natin ano, painitin ang gabi. Ayan guys. Usok pa lang ulam na. Oh, come on. So ayan na guys, ang inihaw natin para sa dinakdakan. Usok-usok. Ah. So ayan na guys, yung dinakdakan. Mekos-mekos natin guys. Oh. Isisend na natin. Yan. Ah, okay. At tikman natin. Dinakdakang Pinas to guys.
Hindi pala yung alat na.
Sabi pa, kulang sa asin, ha? Andiyan, nag-ano dyan yung betchin. Haluin mo mabuti, baka may ano pa. Hindi, pag nilagay ito, may atay pa.
Pag nalagyan ng kalamansi.
Mm.
Asin. Asin.
Quality.
Andyan.
So, ayan na. Simula ng sesyon. Ay, busy-busy ang
107.
Larga na.